Nako, naglalagas ang mga dahon ng mga puno ng calamansi. Nagkakasakit nga ba sila dahil sa tag-ulan? Rain or shine ang pagpunta namin sa aming farm at sa video na ito, meron kaming update sa aming calamansi ngayong tag-ulan. Ang mga calamansi ay matakaw sa sinag ng araw, kaya ngayong madalas ang pag-ulan, madalas na naming nakikita ang paninilaw ng mga dahon ng ating mga calamansi. Ang mga calamansi ay hindi rin nagta-thrive sa basang lupa, kaya nakakakita tayo ng ilang mga punong apektado sa panahong ito. Ganun pa man, patuloy pa rin ang pamumulaklak ng ating mga puno kaya halos weekly kaming nakakapag-harvest sa mga ito. Bukod naman sa mga naninilaw na dahon, napapansin din namin ang mabilis na pagdami ng mga insekto. Dahil sa ngayong walang tigil ang pag-ulan, malimit na rin kaming makapag-spray ng mga insecticides. Hindi rin kasi advisable mag-spray tuwing umuulan dahil mawawash out lang din yung isi-spray natin. At bukod din naman sa mga insecticides, malimit na rin ang pagsispray namin ng fungicide kaya nagkakasakit din ang ilang mga puno. Napapansin namin, katulad ng mga nakikita nyo ngayon, na may mga namamatay na sanga sa mga puno tulad ng mga ito. Ito yung mga napapansin namin na sanhi ng mga fungi na hindi na naaagapan dahil sunod-sunod talaga ang pag-ulan sa mga nakaraang mga linggo. Kung nangyayari din sa inyo yung mga sakit na ganito, dapat tatanggalin nyo na lang yung mga sanga para hindi na kumalat ito sa buong puno. Bukod sa mga nalalantang mga sanga, meron din kaming nakita na mukhang epekto rin ng fungi kung saan nagkakaroon ng parang maitim na dumi sa mga dahon at sanga ng mga calamansi. Pero base naman sa na-experience na namin, mas mabilis itong maagapan basta makakapag-spray tayo ng fungicide. Buti na lang at thankful pa rin kami na iilang mga puno lang ang naapektuhan ng mga sakit ngayong tag-ulan sa aming farm, ngunit tinatry namin maagapan ang mga ito para mas matagal naming mapakinabangan ang mga punong matagal din naming inaalagaan. At sa mga araw naman na hindi bumubuhos ang ulan, tinitake namin ang opportunity para makapag-spray ng fungicide na may halong foliar fertilizer. Hanggat maaari, once a week ang pagsispray namin ng fungicide. At usually, ilang araw lang pagkatapos namin makapag-spray ng fungicide, makikita namin na mawawala na rin naman ang ilang mga sakit na epekto ng fungi.
At kapag nagkakaroon naman ng ilang linggo na maganda ang panahon, patuloy pa rin ang pagsispray namin para hindi na rin bumalik ang mga sakit. Hanggat maaari, patuloy pa rin tayong mag-spray kahit hindi na natin nakikita yung mga epekto ng fungi as prevention naman para hindi na sila magkasakit ulit. At hanggang maulan pa rin, syempre, mas mabilis umaakyat ang mga damo na nagiging sanhi rin ng pagkalat ng mga insekto. Kaya sa farm namin, kailangan din namin regularly makapagdamo sa paligid ng ating mga kalamansi. Dapat talaga malinis kapag nag-aalaga tayo ng mga halaman o gulay. Pero syempre, thankful pa rin kami dahil karamihan sa mga kalamansi at lemon namin ay healthy at patuloy ang pagpapalaki at pamumunga. Ang mga kalamansi natin ngayon ay 1 year and 10 months na. At tulad ng nasabi ko kanina, halos every week nakakapag-harvest kami ng at least 2 kilos o 3 kilos o kaya naman kapag marami kaming time, nakakapag-harvest kami ng hanggang 15 to 20 kilos. At syempre, kung tatanungin nyo hanggang ngayon, ang abono pa rin namin ay Marka Bulaklak 2100 dahil gusto pa rin namin na lumaki ng husto yung mga puno at sanga ng ating mga kalamansi. Hanggang ngayon, hindi pa rin po tayo gumagamit ng complete fertilizer para sa pagpapabunga. Pero katulad ng nasabi namin, foliar fertilizer na may halong fungicide ang sinispray namin on a weekly basis. At syempre, ang maganda lang ngayong tag-ulan ay syempre hindi na natin kailangan diligan isa-isa ang ating mga puno dahil marami na rin sila at malalaki na rin sila. Kaya naman marami pa kaming ibang tips tungkol sa pagtatanim at pag-aalaga ng mga kalamansi. Sana panoorin nyo rin ang ilan pang mga video namin sa Work From Farm PH at sana subaybayan nyo ang aming agriculture journey. Follow Work From Farm PH on Facebook, Instagram, and TikTok.